Dalawang babae nag-away, isa nabiyak ang noo dahil sa takong. Motibo sa krimen, agawan sa customer. Narito NEWSCOOP ni Christine Belen.
Malalim na sugat sa noo ang inabot ng isang babae matapos itong makipag-away at takungin sa noo ng kanyang katrabaho sa loob ng club sa Malate, Maynila. Ayon sa Ermita Police Station, agawan sa customer ang ugat ng away ng dalawang babae na sina alias Lake at Ana. Nagsimula muna sa parinigan ng eksena ng dalawa hanggang magkasagutan at humantong sa pisikalan. Sa kasagsagan ng kanilang rambulan, hinubad ng isa ang kanyang sapatos at tinakong sa noo si Lay, dahilan upang dalhin ito sa ospital. Plano umano ng biktima na kasuhan si Ana dahil sa kanyang sinapit. At yan ang aking NEWSCOOP. Ako, si Christine Belen, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.